Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang malaking uh, plano pala ang uh, ginawang paglapit nito ni Franco dito nga kay uh, Rose upang gamitin nga daw ito laban nga kay Amira kung kaya't doon daw niya patitirahin sa kanilang bahay. Samantala, sinabi naman ito ni Portia na hindi naman maaari kunwari ay welcome na welcome agad ito na dapat maging normal lamang ang kanilang uh, pag-acting. At eh, dito namang siya mga Ernesto ay lalapit kay Amira upang humingi ng tulong dahil nga sa Uh, nangyari sa kanyang asawa at uh, dapat ay magbayad at bumagsak nga daw ang plantasyon ng mga tera. Kung kaya't gagawin nga yun ni Amira at maraming tao ang uh, magsusugod dito sa labas ng plantasyon. Habang nga sila naman ay nagmi-meeting, eto namang si Portia ay tila ba nagkaroon ng halusinasyon ng isang lalaki na tila ba siya ay babarilin, kung kaya takot na takot ito at uh, nag-iiyak nga siya at ang lahat ng itong uh, lahat ng mga tao na nasa paligid niya ay hindi nga nakikita, kung kaya't nagtataka sila kung ano ang nakikita ni Portia. Yan ang mga dapat nating subaybayan sa mas matinding mga kaganapan dito nga lang sa Makiling.